Ito guys yung ating simpleng ulam sa ngayon. Magluto tayo ng paksiw na dilis na may okra. Para isahang luto na lang, ilagay na lang yung okra sa taas. Ayun. And ayan, ilagay sa kaldero na maliit kasi nga konti lang yung ating dilis at ako lang naman mag-isang kakain yan. Tapos ilagay mo yung mga bawang, sibuyas, luya. Mas marami, mas masarap. Oo, mas marami, mas masarap. O diba? Siyempre paksiw yan. Lagyan mo ng suka. Pinaka main na ano niyan is suka. Lagyan mo rin ng tuyo. Lagyan mo rin ng maraming paminta. Mas gusto ko din maraming paminta para yung medyo maanghang konti. At saka mawala yung lansa niya. Ayan. Ganun lang kasimple ang ulam natin for today. Ako lang mag-isang kumakain yan, kaya konti lang yung aking binili. Para hindi natin maitago ng matagal, syempre. Parang isang kainan, dalawang kainan lang. Sapat na, tas saing ka ng maraming kanin, no, di ba? Solve na. One day, one eat lang naman tayo. <laughs> One day, one eat, pero ubos. <laughs> Ayan guys. So, pag malapit na siyang maluto, yung parang konti na lang yung sabaw niya. Ayan ha, takpan na. Takpan na, bilisan. Ang tagal eh. Ayan, pag konti na lang yung sabaw niya, kasi mas gusto ko yung paksiw. Paksiw nga, diba? Gusto ko yung paksiw na konti yung sabaw or dry-dry. Patakan mo ng mga konting oil din kasi masarap siya. Pag hindi nyo yan ginagawa, try nyo. Kasi nakuha ko yan sa teknik ng aking nanay. <laughs> Pero kung ginagawa nyo na, edi well and good. Ayun, ilagay na yung okra. Timing yan na maluto yung okra, medyo mas konti na yung sabaw niya. Ayan guys, and then kainan na. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Ayan, luto na. Kindly hit subscribe, isama na rin yung button. Thank you and bye.